Okay, hello ulit. So, ang una nga pala, ito unboxing natin sa mga Insta360 natin. Pero meron dito akong binili na isang power suction cup mount. Yan. With phone clips. Binili ko siya sa Lazada. Yan, tingnan nyo na lang. Yan. Ngayon, kaya ko siya binili kasi parang antibay ng itsura. Telesin. Eh, mas mura siya dun sa original na Insta360. Sobrang layo ng presyo. So, ito ang binili ko. Ngayon, hindi ko alam kung matibay siya o hindi. Yan, ito. Ito yung harap. Yan. Yan. Ito. Mabilis ba? Ito naman yung sa likod. Yan. Scratch and verify. Scan code. Scan the code to check the authenticity. Labo. Kung mabasa kasi yung ilaw, nagre-reflect. Okay. So, pag-check siya kung authentic yung unit natin. To avoid danger. Okay. Tignan natin kung maganda yung quality. So, ang kailangan natin, syempre, yung pangbukas. Okay. Buksan na natin to. Ay, hindi. Hindi pa natin bubuksan. Ano muna to? Video muna natin yung mga box. Isa-isahin muna natin. No? So, ito yon. Telesin. Ano ba? Telesin? Oh, Telesin Power Suction Cup Mount with phone clips. Yun. So, ito yung phone clips. Kasi hanggang dito lang yung picture niya. Yan. So, may phone clip siya. Okay. So, ito, gagamitin natin to. Halimbawa, pag nag-vlog tayo sa car. Yan. Pwede natin gamitin. Pero, syempre, hindi natin kailangan to. No? Tatanggalin natin yan. Ang kailangan lang natin, yung parang ikutan hanggang dito. Yan. Tanggal natin yan.
Yan. Let's see kung magkano. Kasi baka may magtanong, magkano ba yung price? Oh my God. Hindi ko makikita yung <laughs> presyo kasi dahil nga baguhan lang naman akong nagbablog ng ganito. Yung cellphone ko, yun yung ilaw na ginagamit ko dito. Ayan, ito yung ilaw na yan, cellphone. Tapos yun naman, parang lamp yung gamit ko. So, hindi ko mapakita pala, no? Pagka may gusto magtanong, tanong nyo na lang sa comment, ha? Sasagutin ko kung magkano. Yan. Okay. Telesin. Para sa car. Pagka nagbablog ka sa car, basta siya, madidikit mo siya sa mga smooth surface like yung glass, mirrors, yan. Didikit yan. Basta yung kaya ng suction, ha. Tiles, pwede rin yan. Basta makinis yung tiles mo. So, sa dashboard, kung yung dashboard mo may makinis na part, pwede mong gamitin yan. Masasuction yan. Maganda yan para paggalaw ng sasakyan mo, gumagalaw kasabay yung Insta360 mo, wala kang makikitang alog. I hope so, na ganun yung mangyari, no? Okay, so ito yung telesin natin, power suction cup mount. Yan, isa sa binili ko to, siya yung binili ko na hindi original Insta360. Yan. Kasi para sa akin, parang matibay din eh, yung mga itsura eh. Tapos sobrang mahal nung isa eh. Malayo yung price, kaya siya yung pinili ko. Pero kung halimbawa na magfe-fail ito, nasira kalaunan, di palitan natin ng original, no? Pero the rest, original naman lahat. Okay.